Magandang araw sa inyo mga katropa, ako nga pala si Boknoy. At ngayon, tuturuan ko kayo kung paano maglaro ng Tumbang Preso. Kaya tara, iwanan muna ang mga gadget sa bahay nyo at isama ang inyong mga tropa para maglaro ng Tumbang Preso. Sa larong ito, ang gamit lang na materyales sa Tumbang Preso ay lata na magsisilbing sentro ng laro at tsinelas na ginagamit ng mga manlalaro na pamato o pantira sa lata. Karaniwan, 5 hanggang 10 manlalaro ang kailangan. Bago pa man magsimula ang laro, maibay taya, Jack and Poy, o kaya ganito ang ginagamit upang makapamili ng magiging taya. Dapat hanggang 4 na metro ang layo ng distansya ng taya at ang mga manlalaro. Ang layunin ng larong ito ay kailangan nilang patumbahin ang lata at kunin ang inihagis ng tsinelas bago pa man mapatayo ng taya ang lata. Sa mechanics ng game, isa-isang titira ang mga manlalaro gamit ang mga tsinelas o pamato upang patamaan ang lata. Kapag ang tsinelas ay nakapwesto malapit sa lata, maaaring tapakan ng taya ang tsinelas sabay apak sa lata. Sa ganitong paraan, ang may-ari ng tsinelas na naapakan ay siyang magiging taya. At muling ire-reset ang laro. O sige mga katropa, hanggang sa muli, paalam!